Good everyone! It's me again, KingWawa. At welcome sa pinakabagong episode ng Tanong Mo, Sagot Ko dito sa Ragnarok M Classic. Okay, so nakakuha na naman ako ng 10 interesting na tanong mula sa inyo mga bro at sasagutin natin yung mga yan ngayong araw. Disclaimer lang na ang mga info na to ay galing lang sa knowledge ko. Kaya if meron kayong corrections or additions, eh huwag kayong mahiyang mag-comment sa baba. And also, recruiting nga pala kami sa Chaos Guild. Open kami for utility build, sorcerer, genetic, or priest. Ang dami na kasi naming DPS, kaya yun muna yung priority. So, wag na natin patagalin pa. Simulan natin sa ang unang tanong is galing kay Bro Roror. Boss Wawa, anong mas better for mouth? Bone in mouth or Shadow Dragon Cub? Okay, so yung tinutukoy niya dito is kung ano ang mas better, yung Bone in Mouth na 3% pen or Shadow Dragon Cub na 4% damage and 4% attack. So para sa akin, ang laki masyado ng damage value ng Shadow Dragon Cub compared sa Bone in Mouth. Kaya yun yung pinili ko. And while we're at it, i-check na din natin yung ibang headwears. Sa limited skin shop, must buy yung Bashful Moment since yung plus 6 niyan eh almost same stats sa plus 10 na White Knight Helm. Bloodsucker versus Nebelian Star and Thunder Taiko. Para sa akin, Nebelian Star pa din sa PvP and Thunder Taiko sa PvE since yung attack percentage sa raw attack lang nagsiscale. Pero yung penetration and physical damage eh madaming pinagsiscalean yan. Kaya sa mga nagsasabing mas better yung 10% attack sa 5% pen, bahala kayo sa buhay nyo. And yung Flowing Starlight na tail, yan yung nakikita kong best na gamitin for PvP if neutral yung attacks mo. 5% neutral damage and 5% move speed kasi yan. Next is yung tanong ni bro Christian Setra. Paano mo na-up si Nebelian Lods? Failed to refine yung lumalabas sa akin eh. Okay, so meron tayong dalawang ways para ma-refine yung backware natin. Una is either dapat level 9 yung magic sewing machine ng guild nyo, dun kasi ma-unlock yung back refining. Or yung ginagawa ko, which is ginagamitan ko siya ng plus 6 headwear voucher na sa adventure log makukuha. So hindi naman ganun ka-big deal yung refine ng backware, para sa akin at least, since refine magic reduct lang naman yung makukuha natin dyan. Except if meron siyang special enchant. Pag plus 6 kasi yung equipment mo, eh dun lang gagana yung special enchants. Next is yung tanong ni bro Jin AOE. Goods po ba plus 8 and plus 12 dogtooth compared sa plus 10 FIB and plus 12 dogtooth? Okay, so yung pagpapalit ng gears ay nakadepende yan sa kung anong stats ang kulang mo or sobra. For example, 250% yung crit damage mo. So kulang ka pa ng 100%. Hugutin mo yun syempre sa Fairy in Bottle. Ngayon, kung papalitan mo siya ng sabihin nating plus 12 na dogtooth, eh magkakaroon ka lang ng 6% range damage. So technically, pinalitan mo ng 6% yung 100% damage. Kaya what I suggest, saka na tayo mag double dogtooth if kaya na nating mag 350% crit damage ng walang FIB. Paano ko siya kinakalculate? Nag-auto attack muna ako sa dummy para mag-take effect yung buffs and passives. Then doon ko titingnan kung ano yung final crit damage ko. Next is yung tanong ni Bro Shader. Boss Wawa, nabibili din ba yung Rejuvenating Galaxy sa Choice Legendary Memory? Nasa choices na siya? Okay, so yung tinutukoy niya dito is yung bagong labas na sa Cry, yung nilalagay sa offhand, back, and tail. So kapag pumunta ka sa Prontera, dun sa tabi ni King Poring, eh makikita nyo yung Adventure Shop. And oo, tama bro, yung Choice Legendary Memory na tagti 3M, eh meron ding Rejuvenating Galaxy na option. So kung malas ang RNG mo, eh pwede mo na lang siyang bilhin once every week. Next is hindi siya tanong pero very helpful na tip na shinare ni Bro Dorkster Jr. Regarding yung bag bug, pwede pa din ilagay sa shortcut yung pet box para ma-access yung reserved pet. Okay, so as we all know, eh hindi na natin pwedeng mabuksan yung bag kapag na-deads tayo. Yung kasi yung usually natin ginagawa para malabas si Obyun and ma-resurrect yung character natin. Pero since na-fix na nga siya, eh meron tayong another method. Una is ilalagay natin yung pet egg bag sa item bar. Then, nakadepende sa kung saan mo siya nilagay kung anong button yung pipindutin mo. Yes, mawawala yung item bar pag na-deads ka, pero pag pinindot mo yung F1, eh magagamit mo yung nasa first slot, F2 sa second slot, and so on and so forth. Next is yung tanong ni Bro Gabriel Calion. Boss, question, dapat ko ba ubusin or tapusin yung upgrade ng Constellation or no rush? Kasi baka after patch, di ko na siya malagyan. Okay, so the way I see it, etong Constellation chart, eh pwede mo lang yang i-rush if high spender ka or whale. Since every week, eh kailangan mo ng around 7M para mag-craft ng 40 na Constellation badge. Eh wawa, ang dami namang bigay na sure stats dyan. Bakit hindi natin siya i-rush? Yun ay dahil mas madaming season ang lumilipas, eh mas tataas yung discount sa Constellation badge cost. Sa ngayon, since second season pa lang naman, eh wala pang discount. Eh saan ba natin makukuha yung Constellation badge pang unlock nung sa season 1? Kung ano yung nakukuha mo ngayon sa Constellation Tower or through crafting, eh pwede mo rin yung gamitin sa previous season. Kaya kung gusto mong makatipid, eh saka na natin palevelin yung Constellation chart pag discounted na yung cost. Next is yung tanong ni Bro Yunami. When ang best time na mag-job change? Level 99 pa lang kasi base level ng main ko, RG. Pa-max level ko ba muna bago switch job? Naisip ko kasi magpapera pag nag-switch to merchant class ako. Okay, <laughs> so kung iniisip mo na gagamit ka muna ng isang job para makaipon ng resources, then kapag madami ka nang naipong Zenny, eh magcha-change job ka na? Eh wag. Believe me, hindi ka makakapag-ipon. Mas mapapamahal ka pa sa ganyang method. Since hindi naman pwedeng hindi ka mag-progress, masastuck ka sa lower level instances and mobs. Kaya what I suggest, piliin mo na kaagad yung job na gusto mo, then doon ka na mismo magpadami ng resources. Or much better, mag-multi-job ka ng mechanic. Pero wag mo siyang lalagyan ng items. Gamitin mo lang siya sa pag-AFK grind, pagbili at pagbenta ng items sa NPC, and pang-exchange.
Next is yung tanong ni Bro Chizu. Ano difference po ng Refine Attack, Magic Attack sa Raw Attack, Magic Attack? Okay, so nabanggit ko na to dati pero mas gets ko na siya ngayon. So simulan natin sa similarity ng attack and refined attack. Pareho silang attack. Yung one raw attack is same lang sa one refined attack and pareho silang gumagana sa kahit anong target, mapa monster pa yan o player. Eh anong pinagkaiba nila? Yung attack ay nagsiscale siya sa lahat, sa attack percentage, physical damage increase, range damage increase, etc. Pero pwede siyang counterin ng def and damage reduct. Meanwhile, yung refine attack naman eh hindi siya nagsiscale sa lahat. As far as I know, nagsiscale lang yan sa skill damage, physical damage increase, and crit damage. Eh bakit sinasabing maganda ang refine attack sa PvP? Dahil yung damage na galing sa refine attack eh hindi naapektuhan ng def and damage reduction, kundi ng refine damage reduction lang na makukuha lang din sa pagre-refine ng armors and headwears. Kaya mas masakit siya compared sa raw attack. Pero in conclusion, pareho mo yung kailangan sa both PVE and PvP. Next is yung tanong ni Bro Jom. Ano ba mas okay? I-max level 30 ang Sakray o puro level 10 lang muna? Okay, so palagi ko tong sinasabi, pagpantay-pantayin mo lang yung level ng mga Sakray mo. Bakit? Dahil ang goal natin dito is yung siguradong stats na bigay niya, which is yung attack, magic attack, def, MDef, and HP. Per level kasi may dagdag yan. Eh bakit hindi natin i-rush to level 30? Yun ay dahil random nga ang bigay niyang special effect. If hindi mo mapapakinabangan yung special effect na lumabas sa level 30, eh mahihirapan kang i-roll yan since 100 memory crystal core yung requirement sa level 30. Kaya para hindi ka agad madismaya, pagpantay-pantayin muna natin yung level ng mga Sakray para sa sure stats. Saka na tayo magsugal ng level 30 kapag level 29 na lahat. And last but not the least is yung tanong ni Bro Chester Alexander Carpio. Sir, bakit yung ibang headwear P damage percentage ang nakalagay, tapos yung iba damage percentage? Anong difference at alin ang mas okay? Okay, so yung P damage percentage and damage percentage is same lang yan. May mga ganyan talaga in-game. Yung same lang yung stats pero magkakaiba yung tawag. Di lang siguro na-edit ng devs. Meron pa nga yung isa eh, yung pierce tsaka penetration. Parehong penetration lang din yon, magkaiba lang yung tawag. So kung meron pa kayong alam na stats na may magkaibang tawag pero same lang ang effect, eh please pa-comment na lang sa baba para mabawasan na din yung pagkalito natin. So, yun. Sana nasagot ko na maayos yung mga tanong nyo, mga bro. And if gusto mong ma-feature sa next episode, eh mag-comment lang kayo sa baba ng interesting na tanong na related lang syempre sa ROMC. So, yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching.
If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.